Kumusta, mga kapwa pensioner at mga magiging retiree? Ang video ngayon ay magiging game changer para sa lahat ng nagtatatanong tungkol sa paparating na pagtaas ng pensyon at advance payments para sa June-July 2025. Kung nalilito kayo sa mga pagbabagong ito, nasa tamang lugar kayo dahil ipapaliwanag ko ang lahat ng kailangan niyong malaman. Pero bago tayo mag-dive ng malalim sa mga mahalagang update na ito, siguruhin i-hit niyo ang subscribe button at i-ring ang notification bell para manatiling informed sa lahat ng latest pension news at updates na maaaring makaapekto sa inyong financial future. Ngayon, tugunan natin ang nakakapasong tanong sa isip ng lahat, magkano ba talaga ang pagtaas ng pensyon? Well, may exciting news ako para sa inyo. Inanunsyo ng gobyerno ang malaking pagtaas sa pension payments para sa June-July 2025 period. At mas malaki ito kaysa sa nakita natin sa mga nakaraang taon. Ang base rate ay tataas ng 4.8%. Ibig sabihin, karamihan sa mga pensioner ay makakatanggap ng additional na US$63.50 bawat fortnight. Pero ito ang point, hindi lang ito simpleng across the board increase. May iba't ibang factors na maaaring makaapekto sa individual payment amount niyo, at ipapaliwanag ko kung paano ito gumagana. Siguro nagtatatanong kayo, sino ba talaga ang qualified para sa mga increased payments na ito? Napakahusay na tanong yan, at detalyado kong ipapaliwanag sa inyo. Ang increase ay applicable sa lahat ng age pension recipients, disability support pension recipients na higit sa 21 taong gulang, carer payment recipients, at marami pang ibang pension categories. Pero may catch, ang current payment rate ninyo at circumstances ang magtutukoy kung magkano exactly ang extra na matatanggap ninyo. Para sa mga couples, medyo iba ang calculations, at ipapaliwanag ko kung bakit importante ito sa specific situation ninyo. Pag-usapan natin ang advance payment option, dahil dito nagiging interesting talaga. Marami sa inyo ang nagtanong kung ang pagkuha ng advance payment ay maaaring makaapekto sa regular pension increases ninyo. At crucial na maintindihan kung paano ito gumagana. Ang advance payment system ay nagbibigay daan sa eligible pensioners na ma-access ang portion ng future payments nila ng maaga. Pero may mga important considerations na kailangan ninyong malaman. Halimbawa, alam niyo ba na ang pagkuha ng advance payment ay hindi nakakaapekto sa eligibility niyo para sa paparating na increase? Subalit, nakakaapekto ito sa future payment schedule niyo, at ipapaliwanag ko kung paano ito ma-manage ng effective. Ang isang bagay na particularly importante na maintindihan ay ang timing ng mga pagbabagong ito. Ang June-July 2025 increase ay hindi lang random date, bahagi ito ng mas malaking economic strategy. At ang pag-unawa sa context na ito ay makakatulong sa inyo na gumawa ng mas magagandang financial decisions. Ang increase ay automatically ma-apply sa payments ninyo. Pero may mga steps na kailangan ninyong gawin para masiguro na nakukuha ninyo ang lahat ng entitled sa inyo. Na-check na ba ninyo kung updated ang current details ninyo sa mga relevant authorities? Malaking pagkakaiba ito sa payments ninyo.
Ngayon, ito ang isang bagay na maraming tao ang nakakalimutan, ang impact ng mga pagbabagong ito sa ibang benefits at concessions. Ang pension increase ay maaaring makaapekto sa eligibility niyo para sa certain supplementary benefits. At crucial na maintindihan ang mga implications na ito. Halimbawa, alam niyo ba na ang mga pagbabago sa pension rate ninyo ay maaaring makaapekto sa pharmaceutical allowance o rent assistance ninyo? Ipapaliwanag ko kung paano manavigate ang mga pagbabagong ito para masiguro na hindi niyo nami-miss ang anumang additional benefits na entitled kayo. Tugunan natin ang isa pang common concern, paano inihahambing ang increase na ito sa tumataas na cost of living. Particularly relevant ito dahil sa current economic climate. Ang 4.8% increase ay na-calculate based sa iba't ibang economic indicators, kasama ang inflation rates at consumer price index. Pero ano ang ibig sabihin nito para sa day-to-day expenses niyo? I breakdown ko kung paano inihahambing ang increase na ito sa current living costs at magbibigay ng practical tips kung paano ma-maximize ang increased payments ninyo. Isang aspeto na madalas nagdudulot ng confusion ay ang pagkakaiba ng single at coupled pension rates. Kung kayo ay bahagi ng couple, ang increase ninyo ay maaaring makalculate ng iba kaysa sa someone na single. Pero bakit ganito ang kaso? At paano ninyo masisisiguro na nakatanggap kayo ng tamang amount? Ipapaliwanag ko ang rationale sa likod ng mga iba't ibang rates na ito at ipapakita kung paano i-verify na nakatanggap kayo ng tamang payment para sa circumstances ninyo. Marami sa inyo ang nagtanong tungkol sa advance payment system at kung paano ito gumagana sa mga increase na ito. Ito ang deal, pwede kayong humingi ng advance payment ng hanggang US$1,000 depende sa circumstances ninyo. Pero kailangan itong pag-isipang mabuti. Ano ang mga pros at cons ng pagkuha ng advance payment? Paano ito maaaring makaapekto sa budget ninyo sa susunod na mga buwan? I walk through ko kayo sa decision-making process at tutulungan kayong maintindihan kung tamang option ito para sa situation ninyo. Ang isang bagay na particularly relevant para sa maraming pensioners ay kung paano maaaring makaapekto ang mga pagbabagong ito sa part-time work income nila. Kung nagtatrabaho kayo habang nakatanggap ng pensyon, kailangan niyong maintindihan kung paano nakikipag-interact ang increased pension rates sa income test limits. Na-consider na ba ninyo kung paano ito maaaring makaapekto sa overall income ninyo? Ipapaliwanag ko ang current income thresholds at kung paano ma-maximize ang benefits ninyo habang nanatili sa loob ng guidelines. Pag-usapan natin ang practical steps na kailangan niyong gawin para maghanda sa mga pagbabagong ito. Habang ang increase ay automatically ma-apply, may ilang mga bagay na pwede niyong gawin para masiguro na lahat ay magiging smooth. Halimbawa, na-update na ba ninyo ang contact details ninyo recently? Current ba ang banking details ninyo? Mukhang maliliit na detalye lang ito, pero malaking pagkakaiba ito pagdating sa pagtanggap ng payments ninyo on time. Isa sa pinakaimportanteng aspeto ng mga pagbabagong ito ay ang pag-unawa kung paano ito fit sa overall financial planning ninyo. Paano ninyo ma-maximize ang increase na ito? Dapat ba ninyong i-adjust ang budget ninyo? May mga smart ways ba para gamitin ang extra money na ito para mapahusay ang financial security ninyo? Magbabahagi ako ng practical strategies para sa effective na pag-manage ng increased pension ninyo at paggawa ng informed decisions tungkol sa finances ninyo.
Para sa mga nakatanggap ng additional supplements o allowances, crucial na maintindihan kung paano ito maapektuhan ng main pension increase. Ang ilang supplements ay percentage-based, habang ang iba ay fixed amounts. Alam niyo ba kung saang kategory kasama ang supplements ninyo? Ipapaliwanag ko kung paano ma-adjust ang iba't ibang supplements at allowances at ano ang ibig sabihin nito para sa total payment ninyo. Ang technology ay gumaganap ng increasingly important role sa pag-manage ng pension payments ninyo. Na-explore na ba ninyo ang online services na available sa pension recipients? Ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang mga digital tools na ito para ma-track ang payments ninyo, ma-update ang information ninyo, at manatiling informed sa mga pagbabago na maaaring makaapekto sa inyo. Huwag mag-alala kung hindi kayo tech-savvy, ipapaliwanag ko ang lahat sa simple, easy-to-follow terms. Ito ang isang bagay na maraming pensioners ang nakakalimutan, ang kahalagahan ng pag-keep ng records ng payments at changes ninyo. Bakit importante ito? Well, nakakatulong ito sa inyo na matrack ang entitlements ninyo at mabilis na ma-identify ang anumang discrepancies. Magbabahagi ako ng simple systems para sa pag-maintain ng records ninyo at ipapaliwanag kung anong documentation ang dapat ninyong i-keep at gaano katagal. Pag-usapan natin ang appeal process dahil importante na malaman niyo ang rights ninyo. Paano kung naniniwala kayo na ang increase ay hindi correctly na-apply sa payments ninyo? Anong mga steps ang pwede ninyong gawin para ma-resolve ang anumang issues? I walk through ko kayo sa process ng pag-check ng entitlements ninyo at paghingi ng assistance kung kailangan ninyong i-query ang payments ninyo. Para sa mga nakatanggap ng international pensions o may assets overseas, ang mga pagbabagong ito ay maaaring may additional implications. Paano nakakaapekto ang international agreements sa pension increases ninyo? Ano ang kailangan ninyong i-report? At kailan? Ipapaliwanag ko kung paano ma-manage ang mas complex na situations na ito at masiguro na natutugunan niyo ang lahat ng obligations habang ni-maximize ang benefits ninyo. Ngayon, pag-usapan natin ang ilang common rikia at misconceptions tungkol sa pension increases. Maraming misinformation dyan, at importante na paghiwalayin ang fact sa fiction. Narinig na ba ninyo na ang pagkuha ng advance payment ay magbabawas sa future increases ninyo, o na kailangan ninyong mag-apply para sa increase? I debunk ko ang inrikias na ito at magbibigay ng accurate, up-to-date information. Ang pagpaplano para sa future ay crucial, at ang mga pagbabago sa pensyon na ito ay maaaring makaapekto sa long-term financial planning ninyo. Dapat ba ninyong i-adjust ang investment strategy niyo? Paano maaaring makaapekto ang mga pagbabagong ito sa estate planning ninyo? Magbibigay ako ng considerations para matulungan kayong gumawa ng informed decisions tungkol sa financial future ninyo. Habang tinapos natin ang comprehensive guide na ito sa June-July 2025 pension increases at advance payments, tandaan na ang pananatiling informed ay susi sa pag-maximize ng benefits ninyo. Nakatulong ba sa inyo ang information na ito? Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share sa kahit sino na maaaring makabenefit sa information na ito. At kung hindi pa ninyo ginawa, i-hit ang subscribe button para manatiling updated sa lahat ng latest pension news at financial advice.
Tandaan, unique ang situation ng bawat isa, at habang ang information na ito ay nagbibigay ng general overview, palaging wise na humingi ng personalized advice para sa specific circumstances ninyo. May mga tanong ba kayo tungkol sa kung paano kayo maapektuhan ng mga pagbabagong ito? I-drop ninyo sa comments sa baba, at gagawin ko ang best ko para tugunan ito sa future videos. Until next time, mag-ingat at siguraduhin na kukuha ninyo ang pinakamarami sa pension entitlements ninyo.